Yo, what's up mga boss? Meron tayong naputulan na stud bolt ng Toyota two E. Ito. Yan. Toyota two E. Ngayon, tatanggalin natin. Tuturo ko ngayon sa inyo kung paano yung diskarte. Ito naman eh, hindi naman tayo professional. Kumbaga, idea, idea at experience lang din. Okay. So, ayan guys, oh. Ito. Yan. Putol siya. Yan. Ano yan? Malalim yan. Ba, na-weldingan ko na siya nito. Ito. Na-weldingan na natin siya. Malalim yung pagkaputol niyan. Parang ito, oh. Dalawa yung bubunutin ko na yan eh. Ito. Yan. Putol din yan. Ayan. Ito, okay. Dalawa yung naputol sa kanya. Kasi magpapalit ako ng cylinder head gasket. Pagkakalas ko nung cylinder head, nilagay lang nung dating gumawa yung ano, yung etong putol, yung ganito. Putol siya. Nilagay lang doon para in case na binuksan, kuwari eh kompleto pa rin yung tornilyo. Dalawa. Yun, no. Simulan na natin mga boss. Kaya mga boss, sisimulan na natin weldingin to para tignan natin kung ano. Dagdagan natin yung pagkakapitan lang ng vice grip o diskarte nyo kung pwede nyo lagyan ng nut. Tapos yun yung we-weldingin nyo. Ingat lang sa pag-welding mga boss. Pitik-pitik lang, baka tamaan kasi yung surface ng cylinder block. Mahirap na. Yan. Tapos kung wala kayo ng martilyo, paluin nyo lang. Takpan nyo lang yung mga butas mga boss ha. Lalo yun sa daluyan ng langis. Yan. Check natin ngayon boss kung gumalaw na yung naputol na tornilyo. Tignan natin ngayon kung gumalaw na ba siya. Okay. Tingnan muna natin welding. Buko natin ngayon kung gumalaw na mga boss. Pitan nyo lang ng vice grip. Pitan nyo lang siya.
Mas maganda kung pantay na vice grip. Ayan, gumalaw na siya, boss. Gumalaw na siya mga boss. Gagamitan niya na lang ng, ayan oh, gumalaw na. Ayan na. Ayan na. Pakita natin. Gumalaw na siya mga boss. Ayan oh. Oh. Okay. Yan. Gumalaw na. Tanggalin natin para makita natin kung naputol. Yan. Habang inaano nyo, anuhan nyo para hindi pumasok. Baka mamaya kasi maanuhan, daluyan ng langis. Ayan oh. Oh. Daluyan ng langis ang leakage eh. Tanggalin muna natin. Yan. At gamitan na lang natin ngayon ng plies yan. Yan. Gamitan na lang natin ngayon ng plies para makita natin yung naputol. Ah. Mas maganda mga boss, magpalit na kayo ng tornilyong bago na high tensile. Ah. Para wala kayong maging problema kasi baka mamaya marurupok na din yung, yung dati niyang mga tornilyo sa cylinder head. Mas mainam kung papalit na kayo ng bago. Huwag yung ano ah, huwag yung peke. Meron kasi nabibili nun yung peke. Baka madoble-doble yung trabaho nyo. Ito oh. Haba oh. Buti gumalaw. Buti gumalaw mga boss oh. Oh. Ang haba nung naputol oh. Kita nyo? Haba nung naputol oh. Meron pa tayong isang bubunutin. Ito nandito. Yan. Nandito sa dowel. Yan. Meron pa tayo isang bubunutin. Okay. Post muna natin mga boss.
So anyways, ah, uh, tanggalin natin yung putol. Sa kabila, ito kabila. Natin lang na. Para silang ngayon. Yan. Ano lang yan, mga pinasas. Di ba, guys? Dalawa lang. Iyan lang to. Sabi ko. I-ibig natin natin yung ganito. Dahil tubig na. Gagawin natin bulat. Kasi natin, kaya mas natin lahat yan. Ito mga boss, naputol. Yan lang, pagkakatanggal ng stud ng cylinder head. Yan lang, pwede nyo ng ano yan, para meron kapitan. Para meron kapitan yung vice grip or anong mangyari. Pwede nyo lagyan ng ito, ito, pwede nyo lagyan ng yan, ng nut. Tapos pwede nyo ibabaw. Para kung sobrang higpit, okay, sa diskarte ginagawa ko. Pero ito naman, sa awa ng Diyos, eh, bumigay siya agad. Makuha natin yung pinagputulan. Ayan. Ayan mga boss. Ayan. Ayan na mag-focus. Ayan. So, ayan. Tanggal na natin lahat. Yung dalawa na naputol. Ito yung standard na sukat nung naputol na tornilyo do sa head. Ito naman yung naputol. Dalawa yan mga boss. Yan. Ngayon, ang ginawa nung dating gumawa, para hindi mahalata, eh, isinukbit lang dito. Ayan. Sinukbit lang na ganyan dating gumawa. Yan. Pinatong lang dito. Yan. Magkabilang dulo yan. Pinatong lang. Galing nga eh. Yan. Hindi niya alam, syempre, singaw, di ba? Singaw yung head. Kaya pala, tas yung hindi pa pare-pares yung higpit. Kaya pala na may singawang ano, sa radiator lumalabas. Bumubula. Yan, nung pala may tama yung ano, nagkakaroon siya ng pressure dahil hindi nga ano, hindi siya pantay-pantay higpit. Yan, sobrang ano, baka hindi ginamitan ng torque.
Ito yung mga naputol na tinanggal natin kanina. Ayan mga boss. Okay na. Yon lang ano mga boss. Pagka magtatanggal kayo, yan, kahit kaprasong ano lang, ayan o, kapit. Basta nag-connect silang dalawa at meron ng pagkakapitan ng vice grip or ano man yung pwede nyo ilagay dito. Yan. Para mas madali at madali nyo mahugot. Kahit gaano kalalim yan, basta abot ng welding rod. Kayang-kaya yan mga boss. So, ganun lang mga boss. See you on next vlog. Salamat at sana at meron kayong natutunan. Huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe mga boss.